Ay, grabe guys. Ba, abana.
Guyabano.
Ha? Guyabano.
Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included
Hi guys. Welcome to our vlog. For today's video is pakita ko sa inyo yung ano namin, yung lutuanan, kusina. Ito guys. Yan. Automatic yan guys ha. Dalawa, dalawa, dalawa.
Indigenous Kitchen.
Indigenous Kitchen. <laughs> Tapos ito naman si Inday. Grabe guys. Ba, abana.
Guyabano.
Ha? Guyabano. Kumakain ng guyabano. <laughs> Walang, oh, ito, sexy na oh. Oh, sexy na. Tapos ito yung lamisa namin sa labas. Kasi magpirito kami isda guys, mag-iskabitsi. Yan guys. Ito yung ano, buhay probinsya, bundok. Tapos guys, tingnan nyo ano yan namin. Sa inyo, siguro namumblima kayo ng mga panggatong nyo, yung kahoy. Sa amin guys, oh. Ito, kayan to, kayan. Kayan, nagtakaw. Ito, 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 ito. Ito siya, ito. Ito. Ito yung ano namin. Panggatong. Tapos, ito. Yan, panggatong namin. Dahil panggatong guys. Yung ano namin. Buhay probinsya. Ito, tingnan mo, mayroon pa. Yes guys, gabi ngayon. Oh. Ito yung ginawa ko kanina. Lagyan ko ng, naghakot ako ng mga tira-tira dyan sa labas. Kasi wala tayo pambili <laughs> ng hollow block. Wala tayong pira guys. Sabi. Wala tayong pira. So guys, go dyan, bundok yan.
Walang budget.
Ano?
Wala pang budget.
Walang budget o walang pira?
Huwag mo sabihin walang pera.
Yan guys, so automatic yan guys. Ano tama? Indigenous Kitchen. Automatic yan guys. Yun. Yan siya guys, oh. Grabe. Magpirito yan saya ngayon ng isda. Diyan sa magpirito.
Awiri sa ba, be?
Ha?
Awiri.
Nako. Hawit sa akin. Hawit sa akin. Guys.
Awiri sa ba?
Hawit sa akin daw guys. Oh. Yan mo. Magpirito kami. Ito kami. Yan. Oh. Kami ng isda.
Ito yung ano namin guys. Lutuanan. Indigenous Kitchen. Mahulog, mahulog ha? Yung bata to ah. Oh? Punita ko na ron. Ana?
Ay, mahadlok mo mag ano.
Ako to siya guys. Masira yung beauty niya. Sira-sira na eh.
Mahulog sa ano. Makita.
Tapos may pusa kami guys oh. May pusa. Pusa oh. Uy, oh, pusa. May pusa kami. <laughs> Ay, sa may mao. Sabi guys, oh. Makati to, Makati.
Bukas ito.
Ah. Yan guys. Yun. Ito yung lamisang ginagawa ko. Malimisa na tiles. Yan ang panggatong namin guys. Tingnan marami. Marami kami panggatong dito. Kahit ganito lang yung plaster namin sa kusina. Yun. Pero marami kami panggatong.
Sininggo yung area gamay.
Ha?
Mura gina sininggo yung area gamay.
Gani. Eh guys, oh, pusa namin. Yan ang luto namin. Dito kami. Ito yung... Okay na ba?
Ayoko ah!
<laughs> Ay, pwede daw. Hindi daw bubuksan yung kanin. Kasi baka hindi maluto. Guys, madilim dito guys. Bahay doon, malayo yung bahay. So, uy! Samok mo nang ay. Sabad. So, ano ko yung bato. Mabigat guys. So, marami kami kahoy oh. Kahoy yan. Yan. May papaya kami. Lumaki na yan papaya. Malaki yan guys. Malaki, malaki yan. Yan. Yan ang lagay ng manok ko. Ito yung manok ko. Yan.
Ano?
Uy. Yan si Inday. <laughs> Sexy na kayo. Sexy sa iyang ukay-ukay na tag-G sa short pan. Agay.
Ay, pulmon Karon pa?
Amot? Yan, si Inday.
Pulmon karon?
Ha? Iwan ko. So guys, dito lang kami.
Kutob.
Dito lang ako, hanggang dito lang ako.
Ah, dito na lang po.
Please subscribe our channel, guys. Bye-bye.
Hi guys, thank you for watching. Thank you for stopping by and welcome to our channel.